May bagong itlog yung ano, kalapati. Nilipat niya dito dati siya. Ngayon nilipat niya dito sa baba. Naghakot siya ng mga yung ano, pang timpla ng tea. Ayan o. Dati dito yun, mayroon siyang dalawa. Ngayon nawala na yung isa. Tapos na, naiwan yung isa. Ngayon nawala na yun, nawala naman yung isa. May bago siyang itlog, ayan. Dito siya nangingitlog. Dito siya nangingitlog. Galing oh. Dami niyang hinakot. Ito yung tanim kong balinghoy. Hanggang doon sa dulo. This is my farm. Uy, meron palang ano, oregano. Kuha ako ng oregano. Lagyan ko ng lemon. Ito. Saan kaya niya dinala yun? Paano kaya niya nahakot yun? Kinagat niya yun. Nangitlog na naman ulit siya ng bago. Yung papaya ko na hindi na na hindi na lumaki. This is my small farm. Thank you for watching, guys.